Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Elvira na mag-uulat po sa inyo. Kamakailan lamang po ay nagbigay po ng isang video message si Darren. At ito po ay matatagpuan sa pahinang ito o kaya makikita rin po ito sa Darrenatic fanpage. Atin pong pakinggan ang kanya pong binigay na salita.
Hi guys, it's Darren. Watch out for The Voice Kids Top four on October eleventh.
Ayan po, napakaikli lang po ang kanyang salita. Halos sa anim na segundo lamang. Diyos ko, ito talagang si Darren, ng intriga pa sa atin. October eleven daw po. Eh kung di po ako nagkakamali, ang October eleven po, eh yan po ang ASAP party sa L A. Ito na kaya ang sinasabi niya na October eleven na Voice Kids Top four. Ang ibig sabihin kaya nito ay isinama na silang apat ng ASAP sa October eleven sa kanilang concert? Yan ay ating malalaman dahil I'm sure habang tumatagal ang araw, palinaw ng palinaw ang katotohanan. Aabangan po nating lahat yan, mga Darrenatics. Ito po si Elvira ng Darrenyans. Magandang araw po.